Welcome sa bagong episode ng Artisan Vlog.
Artisan Vlog. I'm Tek Pau.
And I am Tek Reyna.
Sa bagong episode na ito, dahil sa Holy Week na, perfect time ito for Visita Iglesia.
Bago magsimula, balikan natin ang isa sa mga panata at tradisyon nitong nakaraang Huwebes Santo. Ibabahagi namin ang aming mga naging karanasan kung gaano kadali at kasulit ang pagbisita iglesia sa Maynila dahil sa pitong magkakalapit na simbahan: San Sebastian Church, Loreto Church, San Antonio Church, Santa Cruz Church, Quiapo Church, San Agustin Church, at Manila Cathedral. Subaybayan ninyo ang aming espiritual na paglalakbay at pagninilay.
So, ang ating first stop ay ang San Sebastian Church.
San Sebastian Church!
Upang maging mas makabuluhan ang ating pagninilay sa Visita Iglesia, maghahandog kami ng kaalaman sa bawat simbahan na ating bibisitahin. Bilang unang kaalaman, ang Visita Iglesia ay isang tradisyong ginagawa tuwing Huwebes Santo, kung saan bumibisita ang mga deboto sa 7 o higit pang simbahan bilang simbolo ng paglalakbay ng pananampalataya, gaya ng landas na tinahak ni Jesus sa kanyang pasyon. At narito na tayo sa pinakaunang simbahang bibisitahin, ang Minor Basilica of San Sebastian. Isang nakakabilib na katangian ng simbahang ito ay inangkat pa ang mga bakal na ito mula sa Belgium, samantalang ang stained glass windows naman ay nanggaling pa sa Germany. Ang mga matitibay na materyales na ito ay solusyon kontra lindol at sunog. Para sa susunod na simbahan, alam nyo ba na ang Visita Iglesia ay isang gawaing penitensyal? Ito ang perpektong paraan upang ang mga tao ay magnilay-nilay at humihingi ng kapatawaran para sa kanilang mga kasalanan. Halina't magnilay sa kilalang simbahan dito sa Sampaloc, Maynila, ang National Shrine and Parish of Our Lady of Loreto. Ito ay tinaguriang Loreto Church sapagkat ang imahe ng Birheng Maria rito ay dinala pa mula sa Loreto, Italy. Hindi namin nakita ang imahe ng personal sapagkat nakatabon ito ngayong mahal na araw.
Narito naman tayo sa ikatlong simbahan na may pabaong kaalaman hinggil sa Visita Iglesia. Isa sa mga sinisimbolo kung bakit 7 ang bilang ng mga simbahang binibisita ay ang 7 huling wika ni Jesus habang siya ay nasa krus. Tuklasin naman natin ang sinisimbolo ng Santuario de San Antonio Parish nang ito'y mabansagang kambal na simbahan kasama ang Loreto Church. Hindi lamang dahil magkatabi sila, kundi dahil na rin sa kasaysayan ng kanilang sabayang muling pagkatatag matapos ang pagkawasak noong ikalawang digmaang pandaigdig. Sila ngayon ay nagsisilbing simbolo ng pananampalataya at pagbangon ng komunidad ng Sampaloc. Ngayong aapak na tayo sa susunod na simbahan, panahon na para sa ikaapat na kaalaman hinggil sa Visita Iglesia. Konektado ang 7 sakramento ng simbahan kung bakit 7 simbahan ang binibisita tuwing mahal na araw. Dahil ito ay mahalagang bahagi ng ating buhay bilang mga Kristiyano. Mahalagang bahagi rin sa Archdiocesan Shrine of the Blessed Sacrament o kilala sa tawag na Santa Cruz Church, ang kanilang makasaysayang organo. Ang instrumentong ito ay ipinagmamalaki ng simbahan sapagkat isa itong simbolo ng katatagan ng pananampalataya na tumagal sa paglipas ng panahon.
Bagong kaalaman sa panlimang simbahan. Ang pitong simbahang bibisitahin, dalawang Stations of the Cross ang ipinagdarasal sa bawat simbahan upang makumpleto ang 14 na istasyon na sumasalamin sa mga huling yugto ng buhay ni Jesus. Kaya naman, libo-libong Katoliko ang nananampalataya sa itim na Nazareno na matatagpuan sa Quiapo Church at sinasabing milagroso. Kapansin-pansin ng paligid na puro gamit pang espiritual tulad ng rosaryo, estatwa at herbal na gamot. Pati na rin ang mga serbisyo tulad ng faith healing at panghuhula. Hindi lang ito basta pagbisita, ito ay paglalakbay. Sa bawat simbahay, isang sakripisyo bilang pakikiisa sa paghihirap ni Kristo at isang konkretong paraan ng pagpapakita ng debosyon. At syempre, hindi pwedeng palampasin ang pinakamatandang bato na simbahan sa Metro Manila na itinayo noong 1607, ang San Agustin Church. Pagpasok mo pa lang, mapapahanga ka na agad sa Baroque architecture, mga intricate na design sa kisame at paintings. Ramdam mo yung lalim ng kasaysayan at kakaibang ambience na para kang dinala pabalik sa panahon ng mga Kastila.
At panghuli, mas nagiging makahulugan ang Bisita Iglesia kapag ito ay isinasagawa kasama ang pamilya o mga kaibigan, dahil ito ay nagpapalalim ng sama-samang pananampalataya at debosyon. At sa ating paglalakbay, isa sa mga hindi maaaring hindi mapuntahan ay ang pangunahing simbahang Katolika sa Pilipinas, ang Manila Metropolitan Cathedral Basilica. Noong 1571, ito ay gawa lamang sa nipa at kawayan at formal na naging katedral noong 1581. Ngunit sa kabila ng maraming sakuna, mula sunog, lindol, hanggang sa World War II bombings, ito ay muling itinayo hanggang sa makumpleto noong 1958. Sa dami ng pinagdaanan ng simbahang ito, kami ay tunay na humanga hindi lang dahil sa ganda ng struktura, kundi dahil sa lalim ng diwa at kasaysayan.
So partner, dito na nagwawakas ang ating Visita Iglesia. So partner, I was just wondering, ano yung mga pinalangin mo doon sa 7 na simbahan na pinuntahan natin?
Actually, usually talaga pinag-pray talaga natin yung family natin, yung mga loved ones natin. But because of the issues in our university, syempre pinagdasal ko rin natin yung mga happenings from the past weeks, days.
Yes. Dinggin ng Diyos yung mga pananalangin natin tungkol sa kapayapaan. At maraming salamat din guys sa pagsubaybay sa amin dito sa pagbisita iglesia namin. Naway, marami kayong natutunan.
At dito na nagtatapos ang The Artisan Vlog. Ako si Tek Reyna,
At ako si Tek Pau. Hanggang sa muli ng Artisan Vlog.
The Artisan Vlog.